Ito guys, ito talaga ang real talk. Pag isang OFW ka tapos wala kang cellphone or wala kang internet, kawawa ka talaga dito sa ibang bansa. Kaya hangga't maaari, pag sumahod ka, mag-iwan ka ng pang-load mo para hindi ka magiging kawawa. Kasi guys, ganito talaga ang nangyayari. Pag dito sa ibang bansa, pag wala ka ng trabaho, ganito talaga magiging ano ng mga OFW, ginagawa nila. Ito yung palipas oras nila. O, tingnan nyo. Kanya-kanya ng dot-dot, oh. Oh. Hello guys. What are you doing, guys? <laughs> On. Hello kabayan, okay ka? O, diba? Ganyan lang yung mga ano, mga gawain ng mga OFW. So, paano na lang kung wala kang cellphone? Paano na lang kung wala kang internet? E di kawawa ka, sila nagdodot-dot. Yun. Ikaw nga nga. O, diba? Kaya importante talaga ang cellphone. Talagang yun ang pinaka-importante sa aming mga OFW. Relate din ba kayo?